Dako na tayo sa ating balitang lokal. Uh, assistive devices uh, at bigas, may pre-loved clothes pa. Sinimulang ipamahagi sa mga P W Ds at senior citizens bilang pagdiriwang sa National Disability Rights Week ng L G U Guimba. Okay, isa, si Ginoong Mariano Pascual o mas kilala sa palayaw na Tano, sixty-eight years old mula sa Barangay Partida Uno. Sa mga tumanggap ng wheelchair na ipinamahagi ngayong araw, Hulyo twenty-four, sa uh, programa ng uh, dis, uh, Persons with Disabilities uh, Affairs Office o P D A O at M S W D O na pinangunahan niyan ni uh, P D A O Officer uh, Larilina Llobrera na pamamahagi ng assistive devices ng L G U Guimba sa mga senior citizens at persons with disabilities sa munisipalidad. Kasama ang, prog- sa, uh, ang programa na ito sa paggunita ng National Disability Rights Week na matatapos din ngayong araw. Sa si Tatay Tano na ay uh, nasa dalawang dekada ng P W D. Nagkaroon siya ng spine injury nang mahulog sa isang puno taong uh, two thousand. Gamit lamang niya ay ang kanyang saklay upang makagalaw, kaya naman malaki ang pasasalamat niya na isa siya sa mga napiling mabigyan ng wheelchair. Malaking tulong raw ito dahil hindi na rin siya ubrang mapwersa at mapagod dahil may iniinda rin itong sakit na asthma. Si Lola Florida Tirona naman, eighty years old, mula sa Barangay Paso Inchik ay nabigyan din ng wheelchair. Dalawang beses na itong na-stroke, kaya naman hindi na nito kayang maglakad ng matagal. Kaya nag-request din siya at ang kanyang apo ng wheelchair para naman magamit nito. Walumpung assistive devices ang sinimulang ipamahagi kanina. Tatlumput lima dito ay uh, wheelchairs at ang iba ay mga tungkod o walking stick, quad canes, sakla, uh, saklay o crutches at mga walker. May pinamahagi ding bigas sa mga beneficiaries. Ayon kay P D A O Head Larilyn Llobrera, ang mga ipinamahaging mobility aids ay batay sa natanggap nilang mga requests mula sa kanilang mga miyembro. Dumadaan ito sa assessment ng kanilang tanggapan bago maisama sa listahan ng mga beneficiaries. Aniya, tuloy-tuloy ang pagtanggap nila ng request para sa mga ganitong klase ng assistance, maging sa mga maging sa membership upang uh, ng P D A O upang maging qualified na beneficiary. Ayon naman kay Acting Municipal Social and Welfare Development Officer Clarice Antayong, ang budget na gamit sa procurement ng mga assistive devices na ito ay mula sa lokal na pamahalaan. At isang uh, it, it, at ito'y isang tuloy-tuloy na programa ng P D A O sa ilalim ng M S W D O.
Ang mga target beneficiaries na dumaan sa assessment ay tatanggap naman ng rekomendasyon para sa approval ng kanilang tanggapan. Pagkatapos nito ay procurement na at distribution. Suportado naman ni Municipal Mayor Jesulito Doclito Galapon at ng Sangguniang Bayan ng Guimba ang mga ganitong klase ng programa para sa mga P W Ds at senior citizen. Samantala, bago ang opisyal na, na nagsi-, bago opisyal na nagsimula ang programa kanina, may ukay-ukay style na pamamahagi din ng mga pre-loved code, clothes o damit at sapatos sa mga nakadalo. Kaya naman kanya-kanyang pil-, kanya-kanyang pili ang mga dumalo sa programa kanina ng mga iuuwing mga damit. Nagkaroon din ng showcase at paligsahan ng likhang P W D o mga produktong gawa ng P W D entrepreneurs. Dito ipinakita at pinatikim ang iba't ibang klase ng pagkain na sila mismo ang lumikha, na isa sa pinagkukunan rin nila ng ki-, kabuhayan. Isa sa mga itinampok ay ang fresh graduate at cum laude sa Central Luzon State University o C L S U sa kursong B S Agriculture, si He-, na si Hector Toribio mula sa uh, Narvacan Uno. Mayroon siyang disability na orthopedic impairment at ang kanyang produkto ay gawa sa kalabasa na tinawag niyang, uh, Squash to Cash Kalabasa Chips. Ah, di ba?
Ah.
Ayun. So, to, ano yan, ano? Sabay-sabay na parang merong simultaneous yung programa kanina. Tapos, uh, habang uh, nagpapamahagi, meron ding uh, uh, nag-showcase ng mga produkto, nag-taste test at, uh, ha?
Na, nagawa nila ng mga P W D?
Oo. Uh, ano nga eh, um, nung uh, nagpatikim na, ayan, ito, yung pinapakita natin sa ating Facebook account ngayon, yan si Hector Toribio.
Ang galing ha. Sino yan? Hmm, ano kapansanan niya?
Uh, meron siyang orthopedic uh, impairment, parang nagkaroon sa isang aksidente nung bata pa siya, uh, dito sa kanyang kanang kamay. Uh, tapos uh, parang pwede sanang operahan kaso magkakatrauma, parang tatlong beses na operahan, parang bibiyakin na gano'n or something eh. Pinexplain niya sa akin kanina pero uh, ngay- hinayaan na lang daw na pwede naman eh. Pwede naman na gano'n. Tapos ano yan siya, nakakatuwa kasi um, yung kalabasa chips na yan ay isa sa mga naging parang projects nung mga panahon na dagsa ang parang piso.
Kalabasa.
Piso isang kilo ng <laughs> kalabasa.
Oo, mura kalabasa. <laughs> Oo nga.
Yan yung isa sa mga ano, yung mga naging uh, program o proyekto niya. Kasama yung uh, kasama niya kasi sa barangay nila yung ano eh, yung Anong pangalan nun? S K chairman. Dun sa Narvacan Uno.
Ah, oo.
Tas yan yung, yung isa sa mga ginawa nila. Na, I don't know kung naging project din niya yan dun sa school uh, nila.
Kalabasa chips.
Kasi nga, di ba, B S Agriculture siya.
Mm.
Oo. Uh, na ipinresent din niya, no, dun sa kanilang eskwelahan. Ayan. So, meron kanina, merong taste test. Kaya busog na busog na naman <laughs> tayo kanina. Uh, tapos, uh, namahagi din nga ng bigas.
Oh.
Tapos, na-interview din natin si Mayor.
Anong message ni Mayor?
Abay, yung kanyang uh, uh, tagline na mahal na mahal niya ang uh, na mahal na mahal ng <laughs> na, ng niya ang mahal na mahal po kayo ni Mayor Doc Lito.
Na ano nga yun? Todo, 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 serbisyo.
Mm.
Ano nga yun?
Ah, meron bang ganon?
Hindi ba may, ala na ba siyang todo-todo?
<laughs> Pero kanina, yung message niya, ay,
Meron.
hindi ko masyado, walang todo-todo.
Ah, wala ba siyang todo-todo?
Sa kanya ba yun? Parang hindi. Lagi po ninyong tatandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Calabon. Pero nakausap ko siya kanina na, yun nga, um, bukod sa ihinabol yan sa Disability Rights Week, kasi sakto, no, may dumating. Talagang meron silang inilalaan na date para sa pamamahagi niyan. Pero, uh, na timingan naman na du- dumating bago matapos yung Disability Rights Week, National Disability Rights Week celebration, from July seventeen to twenty-three yan eh.
Ito ba yung week na yon? Mm-hmm.
Na-timingan na nag-deliver, kaya naman hindi na nila pinatagal, talagang pinamahagi niya. Yun yung sinabi niya kanina na bakit pa natin pagtatagalin, de ipamahagi na natin, sabi niya ganon.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, uh, ayun nga, sabi niya doon sa kanyang speech na always support, suportado.
Dumating ang order nila.
Suportado niya yung ganitong mga programa ng pamamahagi. Kaya naman na uh, hindi na rin niya talaga pinagtatagal. At uh, tuloy-tuloy yan doon sa uh, yung mga may dumat kasi oo, hindi naman kasi oo, hindi naman yata kasi lahat dahil nga may specific date sila na target sana.
Kararating lang, oo. Tapos pinamahagi na.
Hindi lahat ng mga beneficiaries o yung aprobado. Kasi lahat yung eighty na yun may tatanggap na nun eh. Kasi bago sila mag-procure, ah, uh, meron ng request, oo.
Meron ng nakalista. May request na.
At uh, tapos na yung assessment, tapos na yung uh, approval, oo.
Na-identify na nila yung mga beneficiaries.
Tapos kaya nagkaroon na rin ng procurement.
Mm-hmm. Dami mga senior, oh.
Tapos ito na yung distribution, oo. Tapos may bigas. Nabanggit ko na ba yun?
Mm.
May bigas.
Oh, yun ang bigas, oh.
<laughs> Ayun. Tapos, ayun nga, um, yung in-encourage nila yung mga P W Ds na magkaroon ng uh, iba pang pagkakakitaan.
Mm.
Kaya nagkaroon din ng showcase ng mga products nila. Uh, nagawa nila mismo, no?
Mm-mm, mm-mm.
Kaya nakakatuwa din.
Ah, kaya nandun si, um, si Ma'am Rhea.
Mm-mm. Oh, kaya yes, oh, isang reason kung bakit nandun si Ma'am Rhea para i do yung tourism mm-mm, at matulungan.
I-promote yung kanilang produkto. Yung mga produkto na yan, gawa na ng mga P W Ds?
Oo.
Ah, talaga?
Kaya gawa nila yan ng mga P W Ds, may mga kakanin. Ito may listahan ako nung ano eh.
O sino to? Si Kapitana ba to?
Uh, may uh, si oh, dating uh, dating, ano nga siya?
Si B C? Oo.
Dati?
A B C.
A B C, <laughs> ayun. Ayun. Nakakatuwa kasi alam mo, ano yon, parang may variety kanina nung uh, mga produkto. Merong mango jam. Galing siya ng nag, uh, parang I don't know, parang nag uh, may nag uh, O F W siya dati sa Germany. Tapos doon niya natutunan yung paggawa ng jam. Pero doon kasi mga berries, et cetera.
Mhm.
Dito, in-apply niya sa mangga. Kaya mango jam.
Oh, kasi ang, ah, ginagawang jam, ah, ano, eh, guava jam, strawberry jam.
Mga stro- mga berries. Oo. Eh dito, oo, kaya nga kakaiba yung mga naging products.
Oo, pero yung mango hindi pa masyado. Parang minatamis mo yung matamis ng mangga.
Oo.
<chuckles>
Sabi niya, ano, um, dahil nga dito, mahal ang berries at uh, hindi pa uh, basta-basta na-acquire, no, kung sa kailangan mo pang bumili ng sa malalayong lugar at hindi naman dito na itatanim talaga. In-apply niya talaga sa jam.
Mm, sige.
Ayun. Tapos meron ding mga kakanin. Nakakatuwa yung kakanin kasi kung dati, yung lalagyan lang eh, yung mga cups-cups na ganun ba ay.
Hmm.
Ngayon, meron ng hugis. Kanina yung uh, uh, nung nagja-judge, kasi kanina nag-judge din ako. <laughs> Napilitan silang ako ang gami, gawing judge kasi umalis na si S B M Carlo. Meron siyang ibang nalakad. So ako yung ipinalit nila.
Hmm. Judge ng?
Oo, judge dun sa, may paligsahan kasi.
Sa produkto, taste, ah.
Oo, may paligsahan sa product, sa products nila at yung naging paligsahan eh yung uh, parang presentation ba yon? Uh, best P W D product presentation.
Oh.
Ayun. Uh, kanina meron nakita ko yung kanilang i-showcase niya yung uh, bulaklak na, ano ba yun?
Oo.
Sunflower.
Hmm.
Sunflower na bulaklak naggawa sa kakanin. Nakalagay sa bilao. Di ba dati isang bilog lang yun, tapos hiwa-hiwang ganon.
Hmm. Mm, ginawang, ah ah, creative, oo.
Ngayon, iba-iba yung kulay. Tapos bulaklak, oo. Kaya nakakatuwa kasi naiisip nila yung mga ganyang mga klase ng products.
Mm, mm.
Ayun. Siyempre, meron ding uh, siomai, meron ding uh, mga... Tapos meron din yung malagkit na nilagyan niya ng patatas. Tapos may dilis sa ibabaw. Kaya, <laughs> di ba? Napaka-creative na yan, nakakatuwa.
Sa sige.
Ayun.
Okey.
Sige. Magandang project yun eh, no?
Mm.
Na talagang isino-showcase yung mga...
Saka mga P W D.
Ah, oo.
Oo, abled sila sa mga gano'ng project.
Oo. Mm-mm.
Maganda 'yon.
Natural na disabled na abled.
Oo, able na sila, hindi na sila disabled.
<laughs> Oo. Kaya very nice. Nakakatuwa.
Hmm. Sige.